Good morning mga kabiyahe. Tayo ngayon ay narito sa Kahigam, Rosario, Batangas. Farm visit po tayo sa uh, farm ng aking kumpare. Kasi meron po siyang mga bakang galing Masbate ay pinatitingnan po sa akin at gusto ipapresyuhan. Kasi hindi kaya ma-accommodate ng kanyang farm kaya babawasin niya yung mga bagong dating. So pakikita ko sa inyo mga kabiyahe yung mga bagong dating na galing Masbate. So ayan mga kabiyahe, ang farm ng aking kumpare. Napakagandang lugar nito. five hectares ang total land area nito. So ayan ang mga baka niya na kasama na rito yung bagong dating at saka yung mga dati niyang alaga. Ayan, katulad ng isang ito, galing Masbate daw are. Pero parang hitsura ay native. Kasi pula at saka itim ang kanyang kulay. Ay, aring maliit na are, galing ding Masbate. Lahat ng may erta galing Masbate. Yan. Itong isang itong malaki, yan, dati na itong alaga dito sa farm na ito. Yung mga walang air tag, yan ay galing mismong alaga rin dito sa farm. Magagandang baka ng aking kumpare. Yan, yan, ito nyo. Yung isang yung malaking inahin niya. Yung dalawang are, are ang bagong dating, galing Masbate. two eleven ng air tag. Yung isang yan ay ano ba air tag ng isang yan? Hindi makita at nasa kanang part. Yan, pagtanghali, pinakakanlong dito mga baka kasi mainit. Mamayang hapon ilalabas uli at pakakainin ng damo sa pastulan niya. five hectares lahat ito kaya maraming damo na pwedeng makain. Paghapon ay binibigyan ng feeds, binubuntunan. Yan, katulad niyan, kumakain sila dito ng feeds. So mamaya ay aking estimate na ng mga bagong dating kung magkano mga market price nila. Pero tingin ko mahal eh. Kasi sabi ni mga pamangkin, partidang forty yung mga bagong dating dito na labing tatlong ulo. Ay sa tingin ko, eh, isang maho forty. Kaya siguro, ewan kung anong gagawin ni paring Daniel din eh. Hanggang din raw eh, ang market, ang kanilang presyo pala ay forty na ang bawat isa. Yung thirteen heads, ang average ay forty thousand per head. Ay ang makita ko, parang tingin ko lang, una ko pang tingin, eh, isa ang mako forty. Kaya hindi ko alam kung anong mm, gagawin ni Paring Daniel, kung aalagaan pa niya ng mga ilang buwan bago niya i-dispose. So yan na lang muna mga kabiyahe ang ating update sa ating pagpunta rito sa farm visit dito sa aking kumparing farm dito sa Kahigam, Rosario, Batangas. Maraming salamat po sa inyong panonood.